And the special jury citation goes to Vice Ganda!
Vice Ganda, naguluhan sa pagtanggap ng award sa 50th MMFF Gabi ng Parangal. Dito nga ay nagulat si Vice dahil hindi niya naunawaan ang award na matatanggap niya sa gabi na yon. At ito ang nakakaaliw na mga reaksyon ni Vice ng gabing iyon. Panoorin po natin.
Magandang gabi ho ulit. Maraming salamat. Pagtayo ko, tinatanong ko si Direk Jun at saka si Uge, ano ba tong award na to? Special jury citation for what? For best dressed of the night? Special jury citation for best performance? Ganun ba yon? Ah, okay.
So ako, habang nanonood ako, eh, hindi ko rin magets talaga kung ano yung special citation award na ito. So, in this part, eh, ipapaliwanag naman ni Dennis Trillo kung ano yung <laughs> award na natanggap ni Meme Vice.
The jury of the 50th MMFF awards a special citation to a performer who has broken the ground and gone out of the familiar and comfort zone to prove his growth as an artist and tackle issues relevant to the contemporary society. The MMFF jury honors Vice Ganda for his achievement in this year's festival.
Thank you very much! Oh my God! I have long been waiting for this. At last, finally, I am seen. Hindi joke yun. Hindi. Maraming maraming salamat po sa pagkilala na yon. Thank you very much. Yeah, thank you so much. Tonight, I am seen. With this movie, with this project, I am finally seen. I have been participating in the Metro Manila Film Festival for years. This is the first time na meron akong award.
Maraming, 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 maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay pa rin sa akin ng ABS-CBN. Sa mga panahon na hirap na hirap na yung kumpanyang kinabibilangan ko, eh, pinipilit pa rin nilang gumawa ng magagandang proyekto, magagandang mga contents. At nagpapasalamat ako dahil sa mga pagkakataon na hindi na nila kayang gumawa ng maraming maraming proyekto, maraming pelikula, maraming contents. Isa ako sa mga napipili nilang gumawa ng mga pelikulang ilalabas nila bawat taon. At maraming salamat kay Direk Jun Lana, binigyan mo ako ng ganitong istorya. Binigyan mo ako ng ganitong istorya na inaantay na rin ng marami. Binigyan mo ako ng ganitong pagkakataon na gumanap sa isang karakter na hindi lang magpapatawa, isang karakter na hindi lamang mang-aaliw sa mga manonood, kundi tutusok sa mga puso at kaluluwa ng makakakita nito. At makapagbibigay ng maraming realizations at maraming maraming aral sa mga makakatunghay ng pelikulang ito. Maraming maraming salamat sa paggabay mo at <laughs> my God, hahabaan ko na kasi baka tong award na to, ibig sabihin hindi ako magbe-best actor. <laughs> Baka ito yung award sa mga first runner-up. <laughs> Yung baka sayang naman yung outfit at saka <laughs> sikat naman siya, paakyatin na natin siya for star value of the moment. <laughs>